Good eve mga boss. Ayan. May client tayo ngayon sa bodega. So kanina ko pa kasi hinihintay yung client na yon. Eh ginabi na siya. Nandun na siya sa Mamplasan Exit. Yan, punta tayong bodega ngayon. Tapos ganda ng T P M S natin, no? Ayun, no? Nakita nyo ba yan? Solid. Yan, punta tayong bodega ngayon. So tagalin muna natin itong paddock natin. So pag matatanggal kayo ng paddock stand, make sure nyo na, na laging uh, naka side stand. Para pag binaba nyo, ayan. Ayan. So tabi ka muna. Whew, doon na yung customer. Ayan, punta tayo ng bodega. Oh, yeah. Bigat. Pero nasanay na ako eh. Oh. Itong disadvantage ng big bike mga boss. Sobrang bigat. Yan. Oh, yeah. Ito, sina bodega check natin. Ayan. Ito tayong bodega. Pipick up ng order. So, let's go. Full tank po. Full tank. Ayan, pwede na. Let's go. <laughs> Muuga na naman tong... Ipitan natin yung kan. Muuga yung kan natin. Pangalan na ito. Cellphone holder. Uh-huh.
Ayun yung S M oh. Yan, S M na yan. Tabi lang ng bahay natin. Paglabas ng main, eto, yung gate. Yan, S M. Ganda oh. Ah, Mustang oh. Solid. Lapit lang naman yung bodega natin eh. Hintayin natin yung customer doon. Dito tayo sa bodega. Uy, nakarapid yun ah. Yan, dito sa bodega. Ayan, so let's go. Ayan si boss oh. <laughs> Thank you boss ah. Okay na boss. Ayan yung big bike natin. Pauwi na rin tayo ng Santa Rosa. Ay, ng Santa Rosa. Ng Araya Park. So thank you kay boss. Ride safe boss ah. Thank you po. Buksan ko lang yung gate. Sige po. Sige sir, okay lang sir. Thank you. O, ayan si boss, paalis na. Thank you sa kanya yan. Open ko na yung gate.
Patras si boss. So tayo din, paalis na tayo. Ayan. Gamit natin yung C one thousand natin. Yung si boss, matras. Thank you sa kanya, God bless. Ay, uuwi pa yan ng kwan, Calamba. Dumayo lang dito. Kasi may basag yung bumper. Ayan, palabas na tayo ng bodega. Lock muna natin yung gate. Ayan, balik tayo sa bahay. Ayan, Mandaue, tapos Senai. Ayan, pagkaliwa nyo dito sa bahay na. Sa Araya Park.
Yan na. Yan na tayo. So, thank you, thank you. Eh, kaya ilalagay ko pa yung paddock stand. So, God bless. Ayan. All goods.